Matindi na raw po yung uh, nararanasang sakit nitong si Dong Gonzales, na yan po yung uh, notorious na kawatan dyan sa congressman na kawatan dyan sa Pampanga. At yung, kung inyo po natatandaan, yan po ating binalita na ito po ay uh, pagdating nga doon sa Amerika, nung sila ay tumakas, ay uh, dahil sa stress siguro na nagising yung kanyang sakit na almoranas. Kaya wala na raw pong patid yung pagdurugo ng kanyang uh, almoranas. Yon. So ngayon po ay uh, sobrang tindi na raw po at uh, wala na, mahinang mahina na raw po itong si uh, uh, kawatang ito. At uh, anumang oras ay baka iuwi rin nakakahon ito. Gaya ni Zaldy Co. Pero yung pong kay Zaldy Co ay uh, parang duda po ako rito. Baka, baka ito ay uh, pinapalabas na, kinukondisyon na nila yung uh, utak ng mga Pilipino. May duda ako rito na kaya siguro pinapuputok nila yan na matindi ang sakit, na mamamatay na at iuwi na rito na nakakahon, ay baka po yan ay yung uh, ilalagay sa ataol, baka wax na pinorma doon sa U S. Ay, magagaling po ang uh, U S mag, uh, gumawa ng ganon. At uh, pagkatapos niyan, uh, re-referin lang yung mukha ni Zaldy Co na mukhang kuhol, ay hindi na natin malalaman na uh, ganun pala. Ang alam natin, patay na. At ayan uh, po ang abangan, abangan natin. At uh, sabi ko nga po rito sa resource person ko na na galingan niya yung pag uh, re-research. Pero ito raw pong Dong Gonzales na yung aking sinabi dati na matindi yung kanyang almoranas ay talagang kuwan, matindi na raw po ngayon, mahinang mahina na raw po ngayon. Anyway, wala naman po akong pakialam sa mga animal na yan dahil unang-una, sinabi ko naman po lagi rito, lahat kayong mga kawatan, mamamatay talaga kayo na mas maaga. Mamamatay kayo. At uh, hindi naman po tayo, maraming bisis ko na pong napatunayan yung aking hinihiling sa ating Panginoon. Lahat po, halos lahat ay nagagrant niya, ginagrant niya. So ito pa lang po na, dalawa pa lang po yung aking napatunayan dito. Mayroon pong, uh, noong mga nakaraan, may congressman po akong ipinagdar, ipinagdasal dito ng pitong gabi.
At uh, pangwalo, patay po siya. Dalawa po itong congressman na ito na patay na. At uh, siyempre hindi ko na po rin po kaya banggitin dito dahil uh, hindi naman po proper na na banggitin ko pa rito. Dahil ito pong congressman ay pinagdasal ko na ito ay talagang ng mga uh, notorious din pong kawatan. So yan po, yung dalawa na yan, pinagdasal po natin yan. So ibig sabihin, nag-grant po, grinan po ng ating Panginoon yung ating mga dasal. At dito naman po sa mga ito, ito ngayon, mga ito, ay uh, saan ba pupunta kung yan ay uh, totoo man itong balita natin ito, ta, hindi pa naman, hindi ko pa naman nakikita ng personal yung hayop na yan. At uh, umaasa lang po tayo sa uh, pinipidback na balita sa atin ay uh, sana nga ay matuluyan na. Lahat itong mga ito, itong mga congressman na mga kawatan ito, sana nga lahat na ito magkasabay-sabay na mamatay. Maging ito, diyan sa Senado, daw, sabay-sabay na rin magkamatay ang mga yan. Wala na pong mapipili diyan eh. Maniwala kayo sa akin. Hindi investigasyon? Aywan ko. Ah? Iimbestigahan ba nitong si uh, Tito Sotto na ito? Itong kanyang mismong bo, uh, kumpare na si Romualdez. Lumabas na po ang pangalan ni Romualdez at saka Zaldy Co. So ngayon, ay uh, ang tanong po dyan, mayroon po ba talagang patas na investigasyon dyan sa Blue Ribbon Committee ni uh, Ping Lacson? At sa pa, pamumuno nitong uh, si Tito Sotto na bilang isang Senate President? I don't think so. Yan pong ko na yan, yan pong uh, Tito Sotto at saka itong uh, Martin Romualdez ay mga ninong po yan nitong isang kawatan din na congressman na si Arjo uh, Atayde, na yan po yung ibinulgar po yan ni Discaya na nanghihingi. Okay. So, kunik-kunik po ito eh. Kaya ganun po yung uh, yung uh, yung nangyari na kinudita na agad nila si uh, si Escudero kasi nga para matanggal na rin sa pagiging Blue Ribbon Committee itong si uh, Marcoleta. Kunik-kunik na po eh. Unahin natin to si Discaya. Itong si Discaya, wala po tayong kwan, hindi ko po kinakampihan yung animal na yan. Yan dalawang mag-asawang uh, Mayabang na yan. Ha? Eh kung di ba naman nagyabang, nagyabang yan, wala sanang problema yung mga animal din na yan. At ipinakita pa habang, na, habang gutom na gutom itong ating mga kababayan, ipan, ipinakita pa nila yung karangyaan ng buhay nila. So ngayon, mabalik tayo dito sa kunik-kunik na. Ang sinasabi ni Marcoleta, dahil nangako itong mag-asawang Discaya na lahat sasabihin na nila, hindi po ba nagpangalan nga itong si Discaya ng labing walo na congressman? Kasama na po dyan si Romualdez at itong si Zaldy Co. Ngayon, dahil napangalanan nga, ay uh, ginawa na nila ng paraan na para matanggal na si Escudero, para matanggal na rin si Marcoleta sa Blue Ribbon Committee. Kasi nga, ang, uh, ang request sana nitong uh, kuan mai, uh, mailagay sa Witness Protection Program itong mag-asawang Discaya na ito. At dahil nga sa kondisyon na magsasabi siya ng lahat ng nalalaman niya. O, sinabi niya yung mga nalalaman niya. So yun nga po, at uh, ngayon, inirekomenda po ngayon, since na hindi na po si Marcoleta ang uh, Blue Ribbon Committee ngayon, ay uh, inirefer po niya yan dan kay Lacson dahil uh, siya na ang magiging Blue Ribbon Committee itong si Lacson. Pero hindi po pinirmahan ni uh, Sotto. Okay. Bakit nga po hindi niya pinirmahan? Una, kalaban po yan ng pamangkin niya itong si Vico Sotto, kalabang mortal nitong si Discaya. Lalo na yung commanded kaninong uh, election, last election. Oh. Sino ba naman ang kwan yan? Bakit naman papaboran ni Sotto? Oh. Diyan na lang italagang kwan yan eh. Sa totoo lang, wala kayong makukuhang uh, uh, hostisya talaga dito sa mga kababayan ko mahihirap. Wala yan. Una, bakit naman hindi mo ilalagay sa Witness Protection Program ito si Discaya halimbawa? Pero pinagpapaunahan ko na kayo ha. Buisit na buisit ako rito kay Discaya nito, hayop na ito, mga demonyo. Pare-pareho mga demonyo yan. Ang sa akin sana, ibinigay yung Witness Protection Program. Tapos, uh, pinakumpisal ng pinakumpisal yan hanggang sa lumabas lahat yung mga kawatan ng mga kongresista at mga senador. Di ba? Oh, ngayon, ano pa makukuha ninyo? Wala.
Dahil nga pamangkin ni uh, Tito Sotto itong si Vico Sotto, natural, unahin niyang kampihan itong kanyang pamangkin. Dito naman tayo sa binulgar ni uh, ano to? Ni uh, Discaya nasangkot itong si Romualdez. Papaano nga niyang imbestigahan? May makukuha ba tayo? May makukuha ba tayong hustisya rito kay uh, Tito Sotto? Ay kumpare nga niya yan. Inaanak nila pareho ni Romualdez at saka ni Tito Sotto itong isang congressman na ibinulgar din ni Discaya na isang kawatan na itong si Atayde. Di ba? Kunik-kunik talaga eh. Ah. Kaya ma pala malakas ang loob itong Atayde nito mangawat din dahil ninong pala niya siya itong isang kawatan. Ha? Ninong ni Atayde at ni Maine Mendoza itong kawatang uh, Arjo Bin, uh, Atayde na ito. Ngayon, ay todo tanggol itong si Maine Mendoza. Nakakaawa ka, Maine Mendoza, alam mo, sa totoo lang. Huwag mo nang ipagtanggol yung mga pamilya ng asawa mo. Alam mo kung bakit? Kasi lumabas yung totoong pagiging kriminal ng pamilya ng asawa mo. Sana nanahimik ka na lang eh. Huwag mo nang ipagtanggol. Huwag mong sirain yung, uh, yung uh, tingin sa iyo ng mga tao na nanonood sa Eat Bulaga. Unang-una, wala, sigurado naman ako, wala, wala naman talagang uh, issue yung pamilya mo. Kaya wag ka, manahimik ka na lang. Ngayon, ipagtatanggol mo itong bianan mo, pamilya ng uh, asawa mo. Huwag. Kukuyugin ka ng tao. Anyway, bakit ko po na, uh, ina-advise na itong si Maine Mendoza? Kasi nga po, ipinagtatanggol po niya at sinasabi na hindi raw magagawa ng pamilya ng asawa niya ang mangawat or uh, kumuha ng hindi kanila. Ito po ang panoorin ninyo. Nakakapangilabot po ito. Ha, panoorin po ninyo. Grabe. Oh, Maine Mendoza, mag, mag, panoorin mo ito, Maine Mendoza. Dapat eh, nag-imbestiga ka muna kung anong background itong mga bianan mo at itong pamilya mo, pamilya ng bianan mo bago ka, bago mo ipagtanggol sila. Eh, ito dito ay uh, ipapanood ko lang at sana mapanood mo para manahimik ka na dahil ikaw ang kawawa sa taong bayan. Ito na.
Huwag mo nang ipagtanggol ang asawa mo dahil totoo naman na anak ito ng sindikato. Sa halip na makakuha ng simpatya sa taong bayan, mukhang patuloy pa rin na mabatikos ang actress T V host na si Maine Mendoza nang patuloy nitong depensahan ang kanyang asawa at Quezon City Congressman na si Arjo Atayde matapos pangalanan ng mga Discaya na isa ito sa mga mambabatas na nakakulimbat at di umano'y nakinabang sa flood control projects.
Oh.
Sa kanyang pinakabagong social media post, pinanindigan ni Maine Mendoza na hindi raw kayang gawin ng kanyang asawa ang magnakaw ng hindi naman sa kanila. Pagpapatuloy pa ng Eat Bulaga host, hindi raw kaya ng pamilya ni Arjo Atayde ang mangloko, lalo na't kunin kung ano ang para sa mga Pilipino. Ngunit sa halip na makumbinsi ang kanyang mga taga-suporta, mukhang marami pa rin ang bumatikos sa kanya at hindi naniwala sa kanyang naging pahayag. Sa katunayan, nabigla ang taong bayan sa isiniwalat mismo ng maraming netizen tungkol sa tunay na pagkatao at family background ni Arjo Atayde na tila kumbinsido silang magagawa ang di umano'y pagnanakaw raw sa pera ng bayan. Naungkat ang issue ng kanyang ama na si Art Atayde na isa sa mga di umano'y mastermind sa pangingidnap at leader di umano ng sindikato na nahuli sa panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Kumalat sa social media at iba't iba pang application online ang mga balita at articles patungkol sa tatay ni Arjo Atayde na dahilan para makumbinsi sila na totoo ang mga bali-balita na ilan raw sa mga sinabi ng pamilya Discaya ay maaaring may katotohanan dahil kung nagawa raw taong nineteen ninety-two ni Art Atayde ang mangidnap ng dalawang U S executive at several wealthy ethnic Chinese Filipino nationals at manghingi ng multi-million dollar ransom, hindi rin daw imposible na manggipit ito, lalo't alam raw nila na limpak-limpak ang pera ang kinikita ng mga Discaya sa ilang mga D P W H program. Narito ang nakakakilabot na katotohanan kung saan sumambulat sa publiko ang tunay na pagkatao ng pamilya Atayde at ilan sa kanila ay naniniwala na hindi imposible ang akusasyon ng pamilya Discaya kina Arjo at Art Atayde, lalo't mayroong history ang kanyang ama na kilalang leader ng kidnapping gang taong nineteen ninety-two. Narito't panoorin ang full video.
Personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde po, yung katulad po kay uh, Kong Arjo Atayde po. Hmm. Bali, Ah, sixty million po ang sinabi ko sa chat ko.
Hmm.
Kasi sixty million po yung pinababalik ko sa kanya.
Pinababalik mo sa kanya.
Totoo.
Anong klaseng chat ito?
Na pera po. Na pera po.
Na binigay mo kay Congressman Atayde, ganun ba?
At sa tatay po niya.
May naman, sugal endorser na nga, may asawa pang korap. Kung hindi nyo alam, yung tatay ni Arjo Atayde na si Art Atayde ay dating leader ng isang sindikato na sangkot sa mga kidnap for ransom, carnapping at murder noong nineteen ninety-two. Tsaka dati ang naaresto, hindi lang nakulong, ginawa pang state witness eh. So hindi malabo yung mga allegation dyan kay Arjo knowing na ganito yung family background niya. Tapos itong sila Maine, parating may monthly na out of the country. Ano, saan galing yung pera nyo? Bingo Plus?
Oh, yan po. Oh. Ngayon, dahil sa pagtatanggol mo sa pamilya ng asawa mo, Maine Mendoza, nabuking tuloy. Lumabas tuloy sa social media na mastermind pala sa pagiging uh, kidnapper itong biyanan mo. Papaano mo nasabi na hindi sila kumukuha ng pera na hindi kanila? Ma- madaling pa eh. Sa totoo lang. Ah, uh, makatotohanan yung pagtatanggol mo, oo, nasasaktan ka. Pero mas maganda manahimik ka na lang dahil kisa kuyugin ka ng mga netizen. Kung ako ang tatanungin, mayroon bang matino sa mga congressman? Wala. Kung ako tatanungin, may matino ba sa, Kong- sa Senado? Wala rin. Tingnan mo, naglalabasan na. Naglalabasan na. O ngayon, ipapatawag daw ni ah, uh, Panfilo Lacson, itong si Grace Poe na nag-insert yan. Di ba sinasabi ko sa inyo, nag-insert po yan ng uh, uh, hindi lamang po yung three hundred fifty million eh, kundi may one hundred billion po. Hindi pa yan, ang, hindi pa tayo, hindi pa sila pupunta sa one hundred billion, dito lang sila pupunta sa three hundred fifty million. So ibig sabihin, walang matino sa kanila. Tingnan nyo nga, yung mga pamilya Binay na yan, hindi ba ta, nakalimutan na lang po natin eh. Pero nakulong ba itong mga animal na ito? Ngayon, hindi naman kita hinuhusgahan na uh, Senador Lacson. Pero, kung maipakulong mo itong lahat ng mga binanggit ng mga congressman ni Discaya at itong binanggit ah, nitong si uh, Bryce na kasabwat niyang dalawang kasama niyong uh, congressman niya. Actually, hindi lang po dalawa. Hindi lang pa si Dinggoy at saka itong si uh, Joel Villanueva. Mayroon pa pong anim na pangalanan ko na po yan doon sa ma, um, nakaraang video ko. So, ibig sabihin, ang kumpirmado po sa akin at marami pa pong iba, ay walo po sila.
So ngayon, masisisi nyo ba kung ang tingin sa inyo ng mga tao ay mga basura kayong lahat dyan? Dapat nga sa inyo, magpakamatay na lang kayong lahat eh. Dapat nga yan, sabay-sabay kayo magtali ng uh, lubid sa inyong liig at itali nyo yung dulo doon sa railing ng uh, flyover at sab- sabay-sabay kayong tumalon. Para lubos na kahit papaano ay makawala sa kahirapan itong ating mga kababayan na patuloy pong naghihirap, patuloy pong dumarami ang mga mahihirap at patuloy pong dumarami yung mga kababayan nating mga walang masaing. Magpakamatay na lang kayo. Kung hindi man kayo magpakamatay, mapiste na lang kayong mga putak ng mga kwan kayo. Nako. Ngayon pa lang, magpakamatay na kayo. Diyan lang sa Kongreso. Tingnan nyo. Maliwanag na itong si Tambaloslos, si Martin Romualdez, maliwanag na yan. Pero kagaya ng sinabi ko, iimbestigahan ba ni Tito Sotto? Ay, ang tawagan nga nila, kumpadre. Dahil uh, parehong ninong yan ni Arjo Atayde at Maine Mendoza, itong si uh, Tambaloslos, Martin Romualdez at saka itong si Tito Sotto. Tingnan natin. Bayan, subaybayan natin itong mga kingkoy na ito. Ha? Subaybayan natin, wag na natin, uh, wag na natin bigyan ng pagkakataon ito. Subaybayan natin at kung hindi nakatanggap-tanggap sa ating mga Pilipino, sabay-sabay na nating sugurin yung mga yan at uh, kakamayan na natin. Or either, sabay-sabay na nating sugurin yan at hahalikan na natin itong mga buwaka ng inanto. Hanggat nandyan yung mga taong yan, matagal ko na pong sinasabi, hanggat nandyan yung mga taong yan, mga kawatang yan, hindi na kayo, uh, hindi na kayo maiaalis sa kumunoy ng kahirapan. Tandaan ninyo. Napakarami pa po yan. Kagaya po itong sinasabi ko, itong Dong Gonzales dyan sa, sa Pampanga, ito po yung pinaka-notorious na kawatan. Ngayon, lumabas na po eh. Maging yung sa yung Manix Dalipe na taga Mindanao. Ah, yan po yung notorious din kawatan niya. Pero ito, di ba nakita nyo naman yung ipinakita natin na tumakas na itong uh, Dong Gonzales, pumunta na, tumakbo na po yan sa Amerika.
At ngayon nga ay napapabalita na matindi na raw po yung kanyang almoranas at wala na raw pong, um, hindi na raw po maampat yung pagsirit uh, ng dugo sa kanyang tumbong. Mamatay na lang kayong lahat. Mamatay na lang kayong lahat. Tingnan niyo. Ngayon ay uh, naglalabasan na. Naglabasan na yung mga kawatan. Sa tinagal-tagal ng panahon na nagnanakaw itong mga ito, ngayon lang, ngayon lang nabuksan yung ganyan. Kung kailan na halos sa uh, malubog na sa kumunoy, sa kahirapan itong ating mga kababayan, na hindi na kailanman uh, ma- umimprove man lang yung kanilang kabuhayan, bagkus nandoon sila ta sa talaga na mga agaw buhay na lang yung kanilang survival. Dahil lamang dito sa mga demonyo na mga politikong ito, wala na po akong tiwala sa mga hayop nito. Wala na po akong kabilib-bilib dito sa mga animal na ito. Pero sige, tingnan natin. At kung wala pang mangyari, sabay-sabay na natin sugurin yung mga yan. Sabi ko nga, hahalikan na natin. Hahalikan na natin ng nakakamatay. Oh. Ayan. Bukas, mayroon po akong i-announce dito na baka at the time, uh, at the time ay makakakuha tayo ng concrete na na ibabalita natin bukas na mayroon daw po dito na matindi na rin po yung kanyang uh, tumor brain cancer. At kung inyo po makikita uh, sa mga uh, lakad nila, makikita nyo po ang liit-liit na po ng braso. Sobrang liit na po yung braso, para ng braso ng uh, sanggol ika nga. At uh, yan po may matinding sakit din po pala. At uh, yan po ang ibabalita natin dito bukas. Pero bago po ako magtapos ay kanina hindi ko po nabati itong aking mga subscriber. Ay uh, ngayon ko po babatiin, hindi lamang po bati, kasabay na rin po dito yung pagbibigay ko ng paalala. At yun naman po lagi ang sinasabi ko rito na ingat po kayo mabuti.
Hindi po tumitigil itong ulan, maya-maya uulan, uulan, uulan. Yan po yung uh, uh, naka, nagbibigay po ng mga mikrobyo yan na pwede kayo magkasakit. Kung hindi rin lang po kailangan, huwag na po kayong lumabas ng bahay ay uh, para hindi po kayo maka-encounter ng anumang problema. Dahil ayaw ko pong uh, may mabalitaan na isa sa aking mga subscriber ang uh, nagkasakit dahil lamang po sa uh, ito ngayong mga panahong ito. So ingat po para, parati sa, sa lahat po ng aking mga subscriber. Doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sinabi ko naman po sa inyo, kung gusto nyong gumanda, gusto nyong gumawa po, gusto nyong swertihin, pindot lang po ang Verana Live Studio T V subscribe. Lahat na po yan, pindutin po ninyo. Pindutin nyo yung notification bell, pindutin nyo yung all. Kung uh, may pagkakataon, pindutin nyo rin yung bunbunan ni uh, Bato de la Rosa. Sisiguraduhin ko po sa inyo, yung wish ninyo ay matutupad. Maraming maraming salamat po at uh, pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal. Yung swerte nawa na lagi niyong naririnig sa akin ay dumating na po sa inyo now na. Maraming salamat at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.